Hello guys! Ayan, makikita niyo yung aming, aming bride. Sumasakay siya sa karosa. Or in Tagalog, kalesa. Pero yung kalesa kasi doon sa Manila is meron siyang gulong. Dito sa amin walang gulong. Ayan, tapos yung groom naman, sasakay naman siya doon sa kalabaw. Nga pala, kwento ko lang sa inyo. Bali, hindi na to first time na nangyari dito sa, di, dyan sa amin sa, sa, sa lugar namin. Bali, pangalawa na yan na nangyari kasi nung time ng golden wedding anniversary nung lolo at lola ko, bali, yan, ganyan din yung sinakyan nila. Pero kasi matatanda na yung lolo at lola ko, so pareho na sila nandun sa karosa. Walang sumakay dun sa kalabaw. Ayan. Nakakatuwa kasi maraming natuwa. Kasi bihira lang silang makakita ng ganyan. Di ba ang ganda? <laughs> Thank you for watching!